Ano nga po ba ang balat suha o orange peel na tinatawag? Kaya kalimitan, ito po yung tawag sa ating mga pinipintahan na bukol-bukol. O yung katulad po ng, alam niyo po yung suha, di ba? Yung balat po nun ay bukol-bukol na katulad din po ng orange. Kaya nga po tinawag itong balat suha or orange peel. Paano nga ba nakukuha ito? Bakit ba nagkakaganito yung ating pinintahan o binugahan? Ito po kalimitan ay nangyayari po, no, sa ating pagkakabuga ng sasakyan o ng body ng sasakyan o maging fairings ng motor. Ang posibleng dahilan po kung bakit nagiging balat suha o orange peel ang pagkakabuga ay pwedeng malapot po ang pagkakatimpla ng pintura or ng top coat clear. Kung sakali naman po na ayos naman po yung ating mixing ratio, tama po yung lapot niya o lagnaw o viscosity, maaring mahina naman po yung ating hangin or air pressure. Yan, kailangan balanse po yan. Ano nga ba ang ideal na air pressure? Kapag tama po ang ating mixing ratio, kalimitan po ay 25 to 30 PSI. Nasa diskarte na lang po ng pintor. Pero yun po yung ideal na air pressure o hangin na inilalabas ng ating air compressor diretso sa hose, then patungo sa ating spray gun. So kapag napalapot ng timpla, tapos mahina pa yung hangin, ay talaga pong magbabalat suha. Kung tama naman ang hangin at malapot po ang ating pintura, posible rin po magka-orange peel o balat suha. Kung tama naman po ang ating mixing ratio o tama po yung lapot o lagnaw, maaaring mahina naman po yung hangin. Medyo parang nagpipisik-pisik. Kaya kailangan po ay balanse po yung pagkakatimpla ng ating pintura o top coat clear at ng hangin. Pwede rin po na sa clearance ng ating gun sa ating binubugahan. Let's say, isang dangkal po, no? Tama po yung ating timpla ng hangin, tama po yung timpla ng pintura, tama po yung clearance, maiwasan po yung orange peel o balat suha. So kapag ito ay inilapit nyo, hindi nga po siya magkakaroon ng orange peel, pwede naman pong lumuha. Kung ito naman po ilalayo nyo, ayan, may tendency po na kung hindi man magkaroon ng orange peel, ay magaspang po ang pinakapinis ng ating pagkakabuga. Malinaw po yan, no? Just in case po na yung ating binugahan ay nagkaroon ng orange peel o balat suha. Ano po ba ang dapat natin gawin para matanggal po yung balat suha? So kung ito po ay hindi pa tapos, let's say sa primer, nakuha na natin yung balat suha o orange peel, lihain po natin ito ng 400 grit, i-wet sanding natin, then pag mapapantay na, pasadaan po natin ito ng 600 to 800 grit, wet sanding din po, para mag-flat na po siya at mawala na po yung orange peel. Napantay na po natin yung sa primer. Doon naman po tayo nagkaroon ng orange peel sa ating base coat o yung kulay. Kung ang ginamit po natin ay urethane type, yung urethane type po, yun po yung two component system na pintura, yung may minimix pang catalyst, bukod po sa urethane thinner. So, kailangan po ay tama po yung mixing ratio, no? Ganon din po sa ating primer. Kailangan tama rin po sa mixing ratio. So, kung tayo po ay nagkamali, nagkaroon din ng balat suha or orange peel, paano ba ang gagawin natin? Ganon din po, kaya lang magbabago po tayo sa liha na ating gagamitin. Kapag base coat na po o kulay ang ating lilihain at nagkaroon po ng orange peel, gumamit po tayo ng 800 to 1,000 grit na liha. Wet sanding din po. Hanggang sa mag-flat po siya, mawala po yung bukol-bukol o yung orange peel o balat suha. So kung sakali na nagalusan sa pagliliha, bugahan na po natin ng tama para mag-flat po at pumantay po yung ating kulay, dahil ito po ay bubugahan naman natin ng urethane top coat clear. Napantay na po yung ating kulay, magbubuga naman po tayo ng top coat clear. Yan, sa top coat clear po ay minimum of 3 coats. Kapag urethane type po ang ating gamit, mag-interval lang po tayo o mag-flash off ng 15 minutes bago tayo mag-recoat. Pero tatandaan nyo po, no, dito kalimitan nagkakaroon ng problema sa urethane top coat clear. Kapag tayo po ay nagbuga, yung first coat, nagkaroon po ng orange peel. Ang ginamit po nating urethane top coat clear ay yung hinahaluan pa ng thinner. Medyo delikado po ito. Kasi hindi po natin ito kaagad mapapatungan after 15 minutes dahil sariwa, dahil ito po ay ating lilihain muna para pumantay po yung ating pinintahan. Mawala po yung orange peel o yung balat suha. Pero kapag nangyari po yon na natuyo ng matagal ang ating urethane top coat clear at ito po ay ating isinecond coat, posible na magkaroon ng reaction o magkaroon naman ng wrinkles o kulo na tinatawag ng mga pintor o kulubot. So yan po medyo mahirap pagdating sa pagta-top coat clear. Kaya minsan, ito advice ko, meron pong lumabas na mga urethane top coat clear na hindi na po hinahaluan ng thinner. Mas maganda po siyang gamitin, hindi siya maselang. Kahit na matuyo po hanggang kinabukasan o ilang araw, pag niliha nyo po ito, then pagka pinatungan po ulit ng panibagong clear o top coat clear, hindi po siya nagre-react. Unless na lang kung talagang sobrang pinaglawa nyo. So malinaw po yan. Kaya napakahirap po sa urethane top coat clear kapag nagkaroon ng orange peel o balatsuha. O let's say, first coat, walang balatsuha o walang orange peel. Then, 15 minutes plus off lang, nirecoat na po natin. So, makinis din po. Wala pong balatsuha o orange peel. De, kung minimum of 3 coats, yung panghuli po natin ay nagkaroon po ng orange peel. So, paano gagawin natin? Eh, finished product na po yan. Yan. Ganda na lang po ang gagawin natin. Pwede na po itong hindi i-recoat. Ang gagawin lang po natin, patuyuin lang po natin ito at least mga 1 week para mas maganda tuyo. Then, lihain po natin ito ng 2,000 grit. Then, saka po natin ito i-buffing. So, ayan. Malinaw po, ano? Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like po dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustler's TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.